Pag-schedule ng post sa Instagram o Facebook. Hello guys, kumusta na kayo? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para mag-schedule ng post sa Instagram o Facebook. Pwede mong piliin pareho o isa lang. Sa video na to, ipapakita ko ang proseso. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang related videos dito sa channel. Mag-subscribe ka at mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para sa inyo. Guys, i-type nyo sa address bar ang business.facebook.com. Dito kayo mag-schedule ng post. Pagkatapos mag-login, piliin ang BM na gusto mong gamitin. Kung may iba ka pang BM, i-click mo dito para piliin ang tamang BM para sa post na to. Nasa tamang BM na ako. I-click mo ang planner sa options. Dito, piliin mo kung anong araw mo gusto i-schedule. Kaya, para sa akin, pipiliin ko ang Disyembre 24, Martes. Mag-click ako sa schedule dito sa ibaba. Dito mo pipiliin kung ano ang gusto mong i-schedule. Post, story, reel, live stream, o mag-schedule ng ad. Gusto ko ng post, kaya pipiliin ko ang unang option. Dito mo pipiliin ang araw at oras ng iyong post. Ayan na, may suhestyon na ng araw at oras. Iiwanan ko na lang sa Teams ng umaga, Disyembre 24. Ipinapakita rin dito ang aktibong oras ng audience mo. Para sa akin, 7 ng gabi, bukas 7 ng gabi, o 25, 7 ng gabi. Dahil Pasko to, ilalagay ko ng maaga sa 24, Bisperas. Pwede mong i-schedule sa Facebook, Instagram o isa lang. Mag-click ako dito sa Save. Sa taas, piliin mo kung Facebook o Instagram lang. O kung gusto mo pareho. Gusto ko pareho. Dito ka makakapagdagdag ng video o larawan para sa ad. Tapos na ang disenyo, add at post. I-click ko itong magdagdag ng larawan. Pipindutin ko i-upload mula sa desktop para hanapin. Ayun, napili ko na ang larawan. Dito ka makakapaglagay ng teksto sa post. Gumamit ako ng ChatGPT para sa teksto.
Kopyahin gamit Ctrl plus C, i-paste gamit Ctrl plus V. Lalabas ito sa ibaba. Tama na ang settings para sa Facebook at Instagram. Pagkatapos, i-click lang ang I-schedule sa ibaba. Dito mo pipiliin ang iyong target audience, kung public o limited lang ang makakakita. Piliin mo rin ang edad dito. Sino ang pwedeng makakita ng post mo? Nagawa nyo ba mga kaibigan? I-komento nyo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang muna ako. Mahigpit na yakap sa inyo. Pagpalain kayo. Salamat.